Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, kamusta po kayo sa mga oras na ito? Nawa po ay ang gising pa po kayo. So, ang ating tatalakayin ngayong gabi ay patungkol po sa templo. So, ano yung templo? Ito po yung templo na pinagawa ng Diyos kay Moses. Kaya mapapansin po natin na ang sukat, laki, o maging po ang kagamitan nito ay ayon po sa inuutos ng Panginoon. So kaya po maging sa uh, mga design na po at ang mga kagamitan doon sa loob, no? Mga kortina ay nakabase sa utos ng Panginoon kung ano ang design. Ito po yung tinatawag na physical temple. At makikita po natin itong templo na ito ay nahahati sa dalawa. Yung outer court and inner court. So, ano ibig sabihin? Holy and holies. So, kaya nung panahon, ang templo po ay, ito po ay, ang nakakapasok lamang dun sa holies, holy, ay holies, holy place, ay si Aaron lang. Siya po yung uh, naka-assign na pari para pumasok doon. At wala pong basta-basta nakakapasok doon sapagkat kapag pumasok ka doon na hindi ka malinis, tiyak na mamamatay ka sa, sa panahon po nila. So, physical templo na ninanais ng Diyos. Na ninais ng Diyos na maitayo. Subalit, uh, para makasama nila ang Diyos. Subalit kung titingnan po natin na hindi habang panahon na naroon ang Diyos, sapagkat physical temple is hindi po ito yung tirahan ng Diyos, kundi pang samantala lang. So tingnan po natin sa ating panahon, sapagkat nung ta- panahon po ng ang Panginoong Hesus ay dumating, nagkaroon ng katuparan, ito po ay nawasak yung templo. Nagiba na po. Ayan, nagiba. Sus. Kaya po nagiba ay dahil po sa kasalanan ng mga tao. At sa ating panahon, meron pong templo na itayo. So alamin po natin kung anong klaseng templo ang naitayo sa ating panahon. So kaya po babasahin po natin ang John chapter two verse nineteen.
Ito pong sinasabi, sumagot si Jesus, gigibain ninyo ang templo ito at sa loob ng tatlong araw ay muli ko itong itatayo. Sinabi ng mga Hudyo, apat na anim na taon ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng tatlong araw. Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. So, pansinin po natin ay ang katawan ng Panginoong Jesus ang tinutukoy na templo. So, kung babalikin po natin ang, sa ating panahon ngayon ng history, ay inaasam po ng maraming mananampalataya na maitatayo muli ang templong ito sa Israel, no? Yung physical temple. Kaya nga po, ayon po sa source or balita, ay ang mga kagamitan po na gagamitin sa pagtatayo ay nakahanda na. Subalit, kung titingnan po natin, aralin po natin ang Bible, ay hindi na po maitatayo ang templo. Na po, sapagkat lumipas na po yung physical temple. Na po. Kaya nga po, kung titingnan po natin, nung dumating ang katuparan, ay nawasak po yung templo. Nahati. Nasira. So, ang ibig sabihin po noon ay lahat ay pwedeng makapasok, no, sa templo ng Diyos. Subalit anong templo ang tinutukoy ng ating Panginoon? Na po. Una po yung Panginoon, naka-specify dito sa ating talata na binasa sa John chapter two verse nineteen, na siya po yung templo. At tinukoy din po sa ibang talata na ang tayong mananampalataya, tayo na merong kaugnayan sa Diyos ay tinutukoy din na templo ng Diyos. Na po, yung ating sarili. So, ibig sabihin, kung meron kang tunay na pananampalataya, ikaw po ay tinatawag ding templo. So, kaya po, ang templong ito na sinasabi ng Panginoon ay spiritual temple. So, ibig sabihin, kung nasaan ang Panginoon, ang sino mang may salita ay naroon po yung templo. So, kaya po ngayong gabi, nawa po mayroon po tayo naunawaan sa ating tinapik na po. Magamat po ay masilang bagay po ito at kung aralin po natin mabuti, ay makikita po natin ang kahalagahan ng templo sa ating panahon, which is spiritual temple. Good evening po sa ating lahat. Nawa po ay mapapagpala kayo sa mga salitang ito. Good evening po.